In case you don't know.
Bagong Pilipinas, serbisyo para sa bawat Pilipino. Mithiin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na pakinggan ang hiling ng bawat Pilipino saan mang sulok ng Pilipinas. Kaya ang ating Kongreso ay lumikha ng batas upang direktang tulungan ang bawat sektor. Maliban sa programang four P's o tulong sa poorest of the poor, nariyan din ang tulong para sa mga minimum income earners o may mga trabaho ngunit kinakapos. Yan ang AKAP o ang Ayuda para sa Kapos ang Kita Program.
Ano ba ang Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP? Ito'y bagong programa pinalangkas ng Kongreso para magbigay ng tulong pinansyal sa minimum wage earners, near poor, at mga nasa informal economy. Layunin nitong bigyan proteksyon ang mga Pilipinong apektado ng kalamidad at pabago-bagong kalagayan ng ekonomiya.
Ang TUPAD naman ay tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers.
Kasama ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, isang malaking karangalan pong maging bahagi ng TUPAD. Tungkulin po namin sa House of Representatives na tiyaking may sapat na pondo ang programa. Layunin po ng TUPAD na bigyan pansamantalang hanap buhay ang ating mga kababayan nang nawalan ng trabaho dahil sa sakuna, pandemya o krisis sa ekonomiya.
Hayan, aalalayan ng ating administrasyon ang mga kababayan nating nawalan ng hanap buhay. Para naman sa nagnanais magsimula ng maliit na negosyo, nariyan ang SIBOL.
Para tulungan ang micro, small, medium enterprises, binuo ang SIBOL program o Startup Investment Business Opportunity and Livelihood Program. Ito ay isang paraan para tulungan ang mga kababayan nating gustong magnegosyo.
Para sa mga gustong magsimula ng maliit na negosyo, kasama kayo sa nais tulungan ng ating gobyerno.
Kahit saan, kahit kailan, para sa iyo, para sa taong bayan, para sa mga negosyante kagaya ninyo dito sa programa na nilulunsad natin itong SIBOL.
Salamat, Speaker Martin, at sa mga bumubuo ng Kongreso.
Binuo rin ng Kongreso ang FARM o Farmers Assistance for Recovery and Modernization para matulungan ang ating mga magsasaka.
Ang Farmers Assistance for Recovery and Modernization o FARM Program ay isa sa napakaraming programa ng Office of the Speaker upang bigyan tulong pinansyal ang ating rice farmers. Layunin nitong tulungan ang mga magsasaka ng palay at tiyaking may sapat na buffer stock ang National Food Authority.
O, narinig niyo si Speaker. Kaya makipag-ugnayan sa pinakamalapit na Department of Agriculture Office o kaya sa inyong district congressman upang malaman ang iba pang detalye. Pwede rin sa opisina ni Kuya Martin Romualdez. Kung tinulungan natin ang ating magsasaka, tutulungan din natin ang mga kababayang nangangailangan ng bigas. Ito naman ang Cash and Rice Distribution Program o CARD.
Ang Cash and Rice Distribution Program o CARD ay inilunsad noong twenty twenty-three. Layunin nitong ibsan ang pinansyal na pasanin ng ating mga mahal na senior citizens, persons with disabilities, solo parents, at mga indigenous people.
Ilan lamang yan sa mga programa ng ating administrasyon para sa lahat ng ating mga kababayan at marami pang iba. Oo, ginagawa na lahat ng ating gobyerno ang iba't ibang direktang tulong para sa ating mga kababayan. Iyan ang inyong Kongreso. Salamat po, Pangulong B B M. Walang maiiwan. Walang pababayaan. Yan ang Bagong Pilipinas.
This is J F B Inform. Now you know.